I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Morning guys. Alayas tayo. Sisimba. Sisimba tayo. Sisimba tayo guys. Then, saka tayo maglalayas. Ay bagyo pero pawala na. Hi! Good morning! Lakad tayo. Hanggang sa Stanley. Aga pa naman eh. eight forty-five pa naman yung misa. Supposed to be magsisimba yung nanay ko. Kaso, akala nila malakas yung ulan. Kaya, sabi nila kanya, wag mo nang gisingin. Next time na mag ano. Kasi pagod din sila kagabi. Anong oras na sila ta- natapos mag mahjong. My God. Okay guys. See you later. Magwo-walk lang ako. Ah. Hindi nadaanan ko lagi, di ba? Makikita niyo. Kailang vlog na ako nito. Ano to? Ah, uh, shortcut. Kasi pag doon, tilalunton mo yung kalsada, papalayo ka. Malayo. Dito tayo sa shortcut. Sa mga kabahay-bahayan. Kabayanan. Ano? Kabahayan. Bahala kayo dyan umintindi sa mga pinagsasabi ko. Malamig na talaga yung ano guys. Simoy ng hangin. Jobsan. Oh, diba? May nag-good morning sa akin. But he looks weird. Parang may hinahanap. Dito tayo. <sighs> Hindi ako nagsusuklay, guys. <laughs> Ewan ko. Naglalagas kasi yung buhok ko. Tapos pag isang ganun ko lang, talagang, hmm. Kaya tinatamad ako mag... Hindi ako talaga ako nagsusuklay. Promise. Hindi ako nagsusuklay. Kamay-kamay. Kinakamay-kamay lang, guys. Malamig na. Ang simoy ng hangin. Kaysa yan ang bawat damdamin. <laughs> Charot. Hmm? Nakuha ko ba yung ano pala? Nandito ba sa bag ko yun? Ay. Ah! Shout out sa inyong lahat. Good morning. Sisimba tayo para mabawas tayo ng kasalanan. <laughs> Bawas-bawas ng kasalanan pag may time. Akala ko nga hindi ako papayagan. Ano ba yun? <laughs> Nilunok ko pa yung laway ko. Akala ko hindi ako napapayagan kahapon kasi ang, ang tagal sumagot. Kasi nag, nag, akala ko lalabas ngayon yung kasama ko. Tapos, na-realize, nakita ko yung kalendaryo. Di ba nga lumabas siya nung, lumabas siya nung Wednesday. Palagay dun, ten eleven. Na ano, ay, eleven, eleven eleven ba? Ano, basta, yung pang ngayon niya na off. Oo, tama, ten eleven. So, meaning, yung off niya ngayon. Kaya tinanong ko. So, yung hipag nila, sabi ko, mag- mag-off ba siya tomorrow? Pero wala siya, WhatsApp ko lang eh. Sabi niya, tagal sumagot. Sabi ko, hayop na yan. Ayaw na naman akong payagan. Tapos biglang sumagot ng no. Sabi ko, can I take off? If it's okay, or if it's not, then it's still okay. I just wanted to go church. Tapos it's okay. Okay, you can take off. Ah, saya ko. Kaya yun, lumabas ako. Tapos <laughs> kagabi, sabi nila sa akin, kung malakas ang ulan, huwag ka na mag-off. Mag-stay ka ng home. Sabi niya, <laughs> mag-stay ka ng home. Parang, parang ayaw talaga akong palabas eh. <gasps> Kasi alam na nilang sobra-sobra ako sa layas. Ay, nako. Nakakabor yun.
Ayun, kanina. <laughs> Sabi ko, wala namang ulan. O di, sisimba ako. Pero yung nanay ko, hindi, na, hindi ko na ginising. Kaya sabi nila, huwag mo nang gisingin kahit hindi umulan. Hayaan mo magpahinga. Kasi super late na sila natapos kagabi. My God. Ha? Imagine ha, nasa ninety plus na sila. Ha? Ganun pa din sila maghapong nakaupo. Hindi naman siya maghapon. Mga ano lang. Mga, ano oras ba sila lumayas kagahapon? Lumayas sila nine thirty. Hindi sila naglan sa bahay. Dumating sila one thirty. O, yun na yun. Start na yun ng ano. Start na yun ng mahjong hanggang tumayo sila. Tumayo lang sila ng tea time. four thirty. Ayun. Bakit ba yung laway ko? four thirty. Ayun, tumayo sila. Magmerienda sila. Tapos, five something, umupo na naman sila. Diretso na yun hanggang eight. eight, kumain sila. eight, magna nine. Magna nine. Natapos silang kumain. Tapos umupo na naman sila nag one hour. Ay, Diyos ko. Imagine mo yun, ninety plus na sila. Oh. Pero ganun pa din sila katibay na ano, mag-upo ng matagal ng ganun. Ako, naka-standby lang dun. Pag may nalaglag na, na, ano pangalan nun? Yung nilalaro nila, yung dice or whatever, yung pick up. Ano ba tawag dun?
有咩問題啫？
Ako, tagapulot. Tagapalit ng tea time nila. May hingi ng tubig, juice, kape, juice ko. O kaya prutas. Yun. Hi. Oh, hi. Dito na kasi Stanley, guys. Dami ko ng kwento. Doon kayo sa kabila. O, di ba madilim? Madilim ang kalangitan. Yung bagyo, wala naman. Sabi nila, T, T three pero pabaliktad yung araw. Kaya hindi siya ano. Although lakas ng ulan kahapon. Ng tanghali. Pero nag-stop din siya eh. Then kagabi, nung hinatid ko sa baba yung ano, yung isang masyanda, umuulan.
Then kaninang madaling araw, lakas ng hangin. Pero wala nang ulan. Still, I wish this is Stanley. Uh, Stanley Promenade. Bye guys. Update later. Sisimba ako. Dito na ako sa church, guys. This is Saint Anne's Church. English yung ano nila, first mass nila pag Sunday. Kaya dito tayo. Yan. Pasok tayo. Ano guys, ang simba. Punta tayong Central. Flowers. Bless tayo guys. Bless tayo kay Father. Bye guys. Punta tayong Central. See you later.